Guys, magandang hapon. Nandito po kami. <laughs> Nakikisilong lang po dito sa floating barge ng M M D A, ng Super Ferry. At nakikitungtong lang po kami dito. Guys, uulan po kasi. Kaya nga po magandang maulan na hapon po sa inyo. Ito po, uulan. Kaya nakikisilong muna dito sa floating barge ng Super Ferry pala, oh, Super Ferry. Kaya dito po kami. <laughs> Ito po, <laughs> sa ibabaw ng Mega, hindi naman po nagagalit. Dito po kami guys. Ayan po. Ayan po, dito po kami. Kasi uulan, mukhang malakas po itong ulan na ito. Ayan po. Ang itim po. Kaya dito muna po kami ni Chamba Chamba.
Jumbo jumbo.
<laughs> Uulan po.
Jumbo jumbo.
Wala pa pong huli. Sige po guys. Balik na lang ako kung mabibigyan ko po kayo ng magandang resulta. Wala po yata. Sige po guys. Oy, fish on! Guys, fish on! Wow, laki! Chamba, chamba. Laki oh. Ako wala kita, palitan mo ng tilapia ah.
Guys, cream duli. Cream duli, nahuli, itapon. Ano ba ba? May lindol na naman. May lindol. Ito, ito. Yan. Sinasakyan na po namin. Lumilindol. <laughs> Lumilindol. Ayan po si Chamba Chamba. Lumilindol po. Ayan po. Ayan po. Lumilindol. Lumilindol ba?
Daw lindol.
Hawak, hawak, hawak. <laughs>
Lindol.
Lumilindol po. Oh, wow. Oh, kita niyo naman ang kasama namin, oh. Sexy, oh. Oh. Sexy niya, no? Oh, ano po yan ng ano? Sexy. Lumilindol po. Mm-hmm. Huli. Guys, fish on. Kanduli, cream duli. Laki, oh. Ay, asa kayo nabili po nito? Cream duli! <laughs> Guys, ayan po si Don Robert. Nakadali po ng Imelda. Ayan. Wow. Si Don Robert.
Boom boom yan! Boom boom!
Wow, bumbong daw, bumbong.
Boom boom!
Bumbong ha. Taas mo nga kung kaya mo.
Oh.
Kaya mo? Kaya, kaya.
Boom boom!
Uy, ang galing, ang lakas pa. Wow.
Wow!
Wow.
Matesting, matesting.
Uy, ano yan? Ano yan? Oo.
Uy!
Kaya
Wow.
Kaya.
hindi kaya, Loy.
Kaya.
Wow.
Oh, puta na
Ay!
Na, uy, extra na extra pa oh.
kaya.
Guys, wala pa ako magagawa. Nag-extra ho to.
Tama. Boom boom!
Na-miss niya yung panguhuli oh. Ay.
Red.
Ah, sige, bye-bye. Uwi na po yun. Uwi na yun. Uwi na po yun oh. Uwi na, boundary. Guys, nandito na po kami. Nakasilong na po kami lahat dito. Chamba, chamba oh. Si Mang Chris. Ayan po. Ayan po, hindi, biglang umulan. Ito si Manong bago ho natin, ah.
Dati niya pwesto.
Alin po?
Yung nahuli niya. Doon niya nadali.
Oh, doon po sa tapat din, oh. Nandito po ako sa ibabaw na. Mahirap na po, baka abutan ng ulan, walang matakbuhan, no? Mahirap na po. Kasi kung doon po tayo po pwesto sa ibaba, baka umulan, tumakbo, baka sa tubig po ang pulutin.
Doon po tayo pulutin sa tubig. Pero yung iba po, nandito sa, ayan po, ang dami po nila, ayan. Ayun po, yun, ayun po. Ayun po sila. At saka dito po sa kabila naman, ayun po. Ayun, ayan. Guys, ang dami pong umaasa sa ilog na ito. Kita nyo naman po, nakakatuwa pong tignan dahil lahat po talaga sila dito maglilibang sa ilog. Naglilibang ka na, tiyak may pang-ulam ka pa. Saturday. Ang ganda, ang cute pong tignan nila kasi ang dami po, lahat, halos lahat nandito. Lahat na, lalo na po bukas, Sunday, dami po niyan. Makita nyo po, dito lang maraming angler sa Guadalupe, Makati. Kasi po ito, dinadayo. Dinadayo na po ito. Eh, pero po ngayon, ang mukhang mailap po yung tilapia. Wala pa po kami nakikitang anino ng tilapia. Meron po yung Imelda, yung nakuha ko po kanina, at saka yung mga nahuhuli po namin mga kanduli, yun po. Pero yung anino po ng tilapia, dalagito, wala pa po. Kita nyo naman po yung mga anglers po, yun, no? Sandali pa, sandali, sandali. Ayan po yung mga anglers, oh, ayan po. At dito pa ho, ayan. Ayan po, oh, oh. Nakakatuwa po tignan. Talagang hindi ho sila lumalayo dahil nandito po ang isda eh. Kaya lang parang mailap po sila ngayon, hindi ho sila kumakagat. Ayan po, yung naka-black na yon sa tabi ng floating birds ng ano, ng M M D A. Taga Cavite pa po yan. Dito po nagpupunta. Sige po guys, maraming maraming pong salamat. Bahala na po ang itaas. Sige po guys, thank you po. Bye bye.